So guys, nandito tayo ngayon sa Marikina Heights kung saan mag-shoot tayo ng Belgian Malinois. Ngayon, andito tayo sa place ni Miss April Hidalgo na siyang owner ni Shipiro na kilala sa pagbe-Belgian o sa industriya ng mga Belgian Malinois. So guys, papakita ko sa inyo kung ano ang itsura at kung bakit binabalik-balikan ng stud ni Miss April. Guys, ito po si Miss April Hidalgo na siya nagmamay-ari ng kilalang stud na si Shipiro sa larangan o sa industriya ng Belgian. Ma'am April, imported po ba si Shipiro?
Hindi po. Bali, anak lang siya ng Istanbul.
Bakit po ba siya madalas na binabalik-balikan ng mga customer?
Ano po, maganda daw po yung mga lahi.
Ayun.
<laughs> Saka yung mga tuta, magaganda din.
Sige. Ayan, oo. Mamaya guys, makikita natin ang itsura ni Shipiro pagka inilabas na guys. So, Ma'am April, baka may gusto kayong batiin.
Hello sa lahat. <laughs> Yun lang po.
<laughs> Ayan.
<laughs>
At kung halimbawa guys, interested kayo na magpa-stud sa dog ni Ma'am April, ilalagay ko yung link sa baba para mapag-ugnayan po kayo sa ating magandang owner na si Ma'am April Hidalgo. Okay guys. So, ayan guys, ito yung female na ipapartner kay Shipiro. Ayan. Ayan. Malaking babae rin guys. Kuya, ilang taon na yung female mo? Ayan, 2 years old siya guys. Then, ano yan, imported? Hindi. Laking babae. Kasi guys, maraming female na akong nahahawakan na hindi ganyan kalalaki. Kaya bagay na bagay yan sa stud na natin. Ayan.
Nag-iisa lang siya. Nag-iisa ka kami.
Ayan lang po. Nanganak na po yan. Pero almost lahat bigay ko na hindi namin ito.
Wow, ang bait niyo naman, sir.
Mga kapamilya din kasi.
<laughs> Kapamilya niya rin. Sige. Sana maging successful yung mating natin para mas dumami yung anak niya. <laughs> Okay, sige, ready na natin. So guys, ayan, before ko hawakan kasi ang mga sinushoot ko, need muna ng muzzle or yung busal para safety precaution guys.
Opo.
Ayan, although mukhang mabait naman itong dog nila, pero doon pa rin tayo sa safe tayo.
Sir,
Okay, ha?
Gusto
pwede na ba? Gusto naman ng aso.
Okay, sige. Lang.
Hindi nag-drink na si Piro ah.
Tagal ko yan na ano. Maging busy po kasi sa tindahan.
Part ka ba yung titinda? Ah, kaya pala. Kaya pala pagpunta ko minsan eh. Hero. Bakit po?
Dati nag-ano na kayo sa akin eh.
Nagtanong na po kami una.
Guys, siya nga pala, ang estilo dito kay Spiro, kailangan may shoot ka agad kasi mabilis uminit ang ulo nito. Kaya kapag kayang shooter, maiksi ang pasensya, sigurado madidisgrasya kay Spiro.
Opo, totoo yun.
<laughs> Dahil may nakagat ng shooter siya.
Meron na ito na ano.
Ah, nagalit.
Kasi paulit-ulit yung ano.
Kailangan, pagka sumampa siya, mai-shoot mo kaagad.
Diretso. Sana maghalo yung tangkad niya saka yung taba ni Ma'am. Ginawa po man.
Ayan. Guys, since outside lang tayo, tumatagal siya ng 5 to 10 minutes na nakaganito lang tayo para hindi matanggal. Para tuloy-tuloy siya magbigay ng similya sa loob ng female. Kaya konting tiyaga lang guys kapag ganitong tayo nasa sa position na to.
Pero gamit kasi ito ayaw ah. Pero ang gamit po talaga namin napakapag ano. Kumbaga, ano talaga siya eh, alagang bahay siya.
Ayun. Hindi siya talaga ano.
For
Ayan, oo.
14.
Wow, 14, ang dami.
14 yung pinakamarami sa isang ano.
<laughs> Oo.
Sakit sa ulo nun.
Oo. <laughs> Kaya kahit na gustuin mo man i-keep sa dami, mapipilitan ka talaga mag-out eh.
Marami ko pa Pinakamarami yung 14.
Ang dami.
Yung walo lang, hirapan na kami. Kasi sa loob rin ng bahay siya nanganak.
Meron pa.
Sa kwarto rin namin. So, yung kwarto namin on
Wow, ayos ah.
Bahay rin.
lansa. <laughs>
Okay na yun, kaysa naman yung pagkagising mo, ikaw na pala nagpapadede eh. <laughs>
Ay, kami maya kami gumigising. Katabi lang naman namin sila.
Oo.
Sa kanya eh. Ready na rin po natin ha para pag ano, i-walk na natin. Guys, pagkatapos na ito, kailangan ilakad yung female para hindi siya uupo. So, para sa ganun, hindi lumabas lahat ng similya na nanggagaling sa kanya. Come, come. Come, come, come. Ay, mag-uupo. Ay, ang dami, tumutulo pa. <laughs> Ito yung session natin ngayon. At nagpapasalamat tayo kay Sir Patrick at kay Ma'am April dahil pinayagan nila tayo na kunan yung ating session. Sir, baka may gusto kayong batiin.
Wala naman.
Ah, wala naman ta. <laughs> Yun na wala.
Kasama ko na sa bahay eh.
Ay, yung kapit.
Wala, wala akong patay tayo. <laughs>
<laughs> So, guys, maraming salamat. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like, and share para updated kayo sa mga vlogs ko pa. Please, don't forget to click the bell. So, see you guys. Thank you. Ay, maraming salamat. Thank you, thank you.